Sabi ko nga <laughs> sa kanya is, naku, ang kasiyahan nga ng tindera is yung paglabas lang minsan pamimili ngayon eh, hindi mo na ako palabasin. Pero nasabi pala ditong one piece, one piece cookie.
Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Bagong tindera.
Good morning mga kasari, mga katita. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Diyos ko, ang init-init ngayon. Magkakapit-bahay na kami ni Mr. Sun. <laughs> At number 2 is brown out pa today. Ay, sobrang init ngayon. Ay, magkaganon na kami ni Sun. Tsaka ang brown out pa. Tingnan nyo nga, ang tirik-tirik ng araw. Ano bang oras ngayon? Oh, 10:30 pa. Pero ang tirik ng araw. Brown out kami, so i-check ko. Ano ba? Makikita ko ba ang weather ngayon? Kaya pala ang init-init namin ngayon kasi oh, 31 degrees kami ngayon. So tutok na tutok yung araw. So, si
Hello! Good morning!
Sir, wala sa ko.
Ano man? Ano pa?
Oo. Di lang sa.
Pwede, dapon.
Salamat. Daan si Marlboro. Pero hindi ako bumili. So, ang isi-share ko for the day is kahapon, may dalawa akong mga bisita, kumbaga. Today, may isi-share ako sa inyo ng bagong agent. So, ang isa is, sandali, tutupiin ko to. Ayan. Tinupi ko na lang yung name ng company. May pumunta dito sa akin na nagsasabi na pwede daw akong parang hindi naman credit line, basta is kung mag-order daw ako, ito ay lagi ko naman ito napuntahan ng grocery na to. Kung mag-order daw ako, 2 days after i-deliver, so no need na akong lalabas. Oo, okay yon. Pero sabi ko nga <laughs> sa kanya is, naku, ang kasiyahan nga ng tindera is yung paglabas lang minsan pamimili ngayon eh, hindi mo na ako palabasin. Pero nung sinabi niya to sa akin is, yung, chinek ko lang yung name, yung details natin, yung number, business permit, manghingi sila ng ID. Sa akin is hindi siya gana kasi malapit lang naman yung amin, pwede naman kaming makalabas anytime. Mabuti yon sa mga ganyan kung malayo talaga kami sa bayan. Pero lagi naman kaming napunta, pero may schedule nga lang.
Nung nag-usap kami nung agent, sabi ko is, at the time kasi umalis yung husband ko. To sabi ko kahapon is, i-consult ko muna kay mister. Pero yung sa akin lang is, ang ayoko kasi nga, iwas-iwas tayo ba sa mga, may mga scam-scam, gagamit, makikita pa dito yung pirma mo, yung ID mo, lahat ng details mo. Tapos nung pagdating ni mister, sabi niya is, okay lang daw kung ganon. Pero hindi yon sa tao ko ibibigay yung papel. Doon ko daw magbibigay doon sa office. Kasi kung sa tao daw, sa agent, pwede naman yung mawala. Pwede niyang malagay kung saan-saan, ma-misplace. So yung details mo as kalat. Oh, o diba? Para iwas na din ba mga scam-scam natin. At number 2 reason niya, nagrereklamo na nga daw ako na minsan lang ako makalabas. Paano na daw yun? <laughs> Yun, tama din siya. So, actually, ito ay hindi na yung original. Pinakopy ko lang kasi akala ko kasi kukunin niya agad na hindi pa dumating si mister. So, ayan, nag-copy ako. Tapos, ngayon, kinuha na niya ito. So, sinabihan ko na lang na hindi papayag si mister. At okay lang daw kung hindi kami ay aalis. So, yun. So, ano kasi yun eh, parang nagmamarket sila. Pero wala din yung add-on na delivery fee, walang add-on na percentile kung dito i-deliver. Basta kung ano yung price doon sa tindahan, ganun din sa amin. Pero ayaw ni Mr. So, out na yon. Tapos pangalawa, may dumaan din na parang ganun din, agent, nagbo-booking, o ayan, 312. Nagbo-booking siya kahapon, tapos sabi niya is, ito yung mga items niya. Ito, pinapakita ko. Ito yung mga items niya na sabi niya is, itong si Richoco Coco, Richoco Strawberry, at saka si cookies na buy one take, hindi, plus one. Tapos 59 pesos and 50. Pero ang sabi niya, agent siya ng kahit anong makikita sa tindahan. So, pwede kong bilhin doon. Pero maliban lang sa bigas at saka sa mga patuka ng manok. Sabi niya, sila daw ang nagsusupply doon kay Novo. Yung una ko, sa ganito, silang nagsusupply kay Novo ng ganito. Wednesday ang booking, Thursday ang delivery. So, ngayon, Thursday. Tapos, kumuha na rin lang ako ng 1 dozen na Milo at saka itong Bear Brand. Itong Bear Brand, same price lang din to sa bayan, pero nagkuha lang ako for extra. At itong si Milo, pag-check ko sa kanya is 105.
105 na 1 dozen, so malagay na 8.75. 8.75 ang isa. Pag check ko is mas cheaper siya. So, kung malagi ko nang makakuha ko kay Milo, baka ito si Milo is, ang bintahan ko kasi kay Milo is 11 na. Kung makukuha ko to lagi sa yung agent na yon, pwede kong ibalik ng 10. Kasi yung kapitbahay nag 10. So, kaya siguro is hindi na to masyadong mabenta-benta. So, ang nabayaran ko sa apat na items is 312 pesos. So, ayan. At ang sabi nung nag-deliver, may number daw dito. Ito daw yung number na pwedeng nasa warehouse daw to. So, kahit daw Wednesday ang booking ko, Thursday ang schedule delivery, may areas na doon sa banda doon, sa kabilang, ano ba, sa kabilang sityo, doon sa malapit sa highway, ng Tuesday tsaka Friday. Baka daw, kung tatawagin ko to, kung gusto-gusto ko talaga, pwede naman nilang madaanan na lang. So, parang bet ko si Milo sa kanya. At ang sabi nung nag-deliver ngayon is, mas mura sila ng Silver Swan suka at saka tuyo. Check ko kung magkano doon sa bayan. Kasi kung mas mura siya, di doon na lang din ako kukuha ng dalawa kasi yung tindahan. Ang isa sobra talagang mahal ng suka niya. 8 pesos, yung 100 ml. So sa kabila is cheaper. So kaya nabenta ko pa ng 7 pesos. Oh. O diba? Plus 1 na yan. So may tubo na akong matik ng 7 pesos. 7 pesos ang bentahan nito. Ito. Sabi ni agent, 1, 2. Apat daw to na bilog-bilog ang nandito. So yung iba kasi di ba tag tatlo lang, sila apat. So 7 pesos ang bintahan ko nito. Ito same pa rin yung 11. Kung matingnan ko yung maglagi na lang ganito yung price, pwede ko na ito ibaba kung doon ako kukuha sa kanila. Pero para hindi malilito-lito si Tomer, baka i-maintain ko na lang kung ganitong 11. Feel natin to.
Utang, bayad. Utang, kwarta.
Oh, ha? Oh, kasya. Ah, di ba? Cute ng kulay. Aray. Oh, di ba? Ka-cute-cute. Oh, diba? Ay, hindi. Dapat face front.
Free one piece. Ay, ano ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, naku. Sinasabi pala ditong one piece is tatlo. Dito ngayon is nagiging apat. So, hindi pala 7 pesos ang free ko. <laughs> 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10. Ang sinasabi pala ditong one piece, one piece cookie. Ito cookie. Kung ganito ang one piece. O siya. Thank you. Oh, di ba? Sa panahon ngayon ay lagi tayong iinom ng tubig. Ingat kayo at kung maiiwasan na laging nasa labas, huwag muna ngayon dahil ang init-init. So, always, always keep yourself hydrated. Inom ng madaming tubig. Tubig talaga ang iinumin ngayon. So, ito lang muna ang isi-share ko for the day. Thank you for watching my channel. Thank you for supporting my channel. This is Tita Barla. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Tita Barla. And goodbye. See you in my next vlog.